Ang mapagmataas na si Baste. Sa isang maliit na bayan na tinatawag na Luntian, may isang batang nagngangalang Baste. Si Baste ay kilalang kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang katalinuhan at husay sa iba't ibang bagay. Lagi siyang nangunguna sa klase, magaling sa sports, at mahusay ding tumugtog ng iba't ibang instrumento. Dahil dito, naging labis ang kanyang kumpiyansa sa sarili na halos nagiging pagmamataas na ito. Isang araw, nagkaroon ng malaking palaro sa kanilang paaralan. Dahil alam ni Baste na siya ang pinakamagaling, hindi na siya masyadong naghanda. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan, "Hindi na ako kailangan mag-practice. Alam ko namang ako ang mananalo." Dumating ang araw ng palaro at nag-umpisa na ang mga laro. Unang laro ay ang patintero. Sa umpisa, madali lang para kay Baste na talunin ang kanyang mga kalaban. Ngunit nang pumasok na ang mga susunod na laro, napansin ni Baste na mas humihirap ang laban. Sa panghuli niyang laro, nahulog siya at natalo. Ang kanyang mga kaklase ay nagulat sapagkat hindi nila inasahan na matatalo si Baste. Sunod na laro ay ang sipa. Dito muling ipinakita ni Baste ang kanyang kakayahan, ngunit dahil hindi siya nag-ensayo ng maigi, madali siyang napagod. Natalo muli si Baste, at ang kanyang mga kalaban ay natuwa sa kanilang pagkapanalo. Habang pauwi si Baste, iniisip niya kung bakit siya natalo. Hindi siya makapaniwala na ang pagiging kumpiyansa niya sa sarili ay nagdala ng kanyang pagkatalo. Habang naglalakad, nadaanan niya ang isang matandang lalaki na nagwawalis sa gilid ng kalsada. "Mukhang malungkot ka, bata," sabi ng matanda. "Ano ang problema?" Nagkwento si Baste tungkol sa kanyang pagkatalo at kung paano niya inakala na siya ang pinakamagaling sa lahat. Tumango ang matanda at ngumiti. "Baste, ang tunay na kalakasan ay hindi lamang sa galing kundi sa pagiging mapagpakumbaba. Kahit gaano ka kagaling, kailangan mo pa ring maghanda at magbigay pugay sa kakayahan ng iba." Napaisip si Baste sa sinabi ng matanda. Noong araw na iyon, napagtanto niya na ang kanyang pagmamataas ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo. Nangako siya sa kanyang sarili na magbabago na siya at magiging mas mapagpakumbaba. Mula noon, nagsimula na si Baste na magsanay ng mabuti at mag-aral ng masigasig. Hindi na niya minamaliit ang kanyang mga kalaban at laging inaalam ang kanilang mga kahinaan upang mas matuto. Dahil dito, unti-unting bumalik ang kanyang tagumpay. Ngunit ngayon, hindi na siya ipinagmamalaki ang kanyang sarili. Sa halip, laging pasasalamat at paggalang ang kanyang ipinapakita sa kanyang mga kalaban at mga kaibigan. Isang taon ang lumipas at muli na namang nagkaroon ng palaro sa kanilang paaralan. Iba na ang Baste ngayon.
Mas masipag na siya mag-ensayo at mas pinahalagahan niya ang kanyang mga kaibigan at kalaban. Sa araw ng palaro, makikita sa kanyang mga mata ang kasabikan at pagpapakumbaba. Lumaban siya ng buong puso at sa huli, siya ang nagwagi sa karamihan ng mga laro. Sa kanilang paaralan, naging kilala si Baste, hindi lamang sa kanyang kahusayan, kundi sa kanyang magandang ugali. Minsan, lumapit sa kanya ang kanyang guro na si Ginang Reyes at sinabi, "Baste, nakita ko ang malaking pagbabago sa iyo. Ipinagmamalaki kita hindi lamang dahil sa iyong mga tagumpay, kundi dahil sa iyong pagpapakumbaba." Nagpasalamat si Baste at sinabi, "Salamat po, Ginang Reyes. Natutunan ko po ang mahalagang aral na ang tunay na kalakasan ay hindi lamang nasusukat sa galing kundi sa pagiging mabuti at mapagpakumbaba." Dahil sa kanyang pagbabago, naging inspirasyon si Baste sa kanyang mga kaklase. Marami ang lumapit sa kanya upang humingi ng payo at gabay. Isa na rito si Marco, ang dati niyang karibal sa sports. "Baste, paano mo nagawang magbago? Gusto ko ring maging tulad mo," tanong ni Marco. Ngumiti si Baste at sinabi, "Marco, kailangan mong tanggapin na hindi tayo laging magiging pinakamagaling. Ang mahalaga ay magpatuloy tayong magsikap at maging mapagpakumbaba. Lahat tayo ay may kani-kanyang kakayahan at dapat nating igalang ang kakayahan ng iba." Dahil sa payo ni Baste, naging mas mabuti rin si Marco. Natutunan niya na ang tunay na pagkakaibigan at respeto sa kapwa ay mas mahalaga kaysa sa pagiging laging nangunguna. Habang lumilipas ang panahon, lalong tumatag ang pagkakaibigan ni Baste at Marco. Sila ay naging magkasangga sa lahat ng paligsahan at proyekto sa paaralan. Ang kanilang samahan ay isang patunay na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa medalya at tropeo, kundi sa pagkakaroon ng mabubuting kaibigan at magandang asal. Dumating ang araw ng pagtatapos ng kanilang elementarya. Si Baste ang nagtapos na valedictorian at lahat ng kanyang mga kaklase ay masaya para sa kanya. Sa kanyang talumpati, sinabi niya, "Sa lahat ng aking mga natutunan dito sa paaralan, ang pinakamahalagang aral ay ang pagiging mapagpakumbaba. Ang tunay na kalakasan ay nasa pagkilala sa ating mga kahinaan at paggalang sa kakayahan ng iba." Ang kanyang mga salita ay tumatak sa puso ng lahat ng naroon. Ang kwento ni Baste ay naging alamat sa kanilang paaralan. Ang bawat batang pumapasok sa Luntian Elementary School ay laging naaalala ang aral na iniwan ni Baste. Ang tunay na kalakasan ay nasa pagiging mapagpakumbaba. Sa paglipas ng mga taon, si Baste ay naging isang matagumpay na individual.
Siya ay naging isang tanyag na doktor, kilala hindi lamang sa kanyang galing kundi sa kanyang malasakit sa kanyang mga pasyente. Sa tuwing bumabalik siya sa kanyang bayan, lagi niyang binibisita ang kanyang lumang paaralan at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Isang hapon, habang naglalakad si Baste sa palibot ng paaralan, nadaanan niya ang isang grupo ng mga bata na naglalaro. Napansin niya ang isang batang lalaki na mukhang malungkot. Lumapit si Baste at tinanong ang bata, "Anong nangyari? Bakit ka malungkot?" Sumagot ang bata, "Kasi po, kahit anong gawin ko, hindi ako nananalo. Parang hindi po ako magaling tulad ng iba." Ngumiti si Baste at sinabi, "Alam mo, bata, hindi mahalaga kung lagi kang nananalo. Ang mahalaga ay ang pagsisikap mo at ang iyong puso. Tandaan mo, ang tunay na kalakasan ay nasa pagiging mabuti at mapagpakumbaba." Nagliwanag ang mukha ng bata at tumango. "Salamat po," sabi niya. Mula noon, nakita ni Baste ang batang iyon na laging masigasig sa kanyang mga gawain at kahit hindi siya laging nananalo, masaya siya sa kanyang mga ginagawa. Sa bawat hakbang ni Baste sa kanyang buhay, dala niya ang aral ng pagpapakumbaba. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa maraming tao, hindi lamang sa kanyang bayan kundi pati na rin sa mga lugar na kanyang napuntahan. Ang kanyang buhay ay patunay na ang tunay na kalakasan ay hindi nasusukat sa galing kundi sa kabutihan ng puso. At sa huli, natutunan ni Baste na ang bawat tagumpay ay mas matamis kapag ito ay naabot ng may pagpapakumbaba at respeto sa kapwa. Sa kanyang puso, laging naroon ang alaala ng isang batang dating mapagmataas, ngunit natutong maging mapagpakumbaba, isang aral na kanyang dala-dala habang buhay.